Yo, what's up mga kabulakbol? <laughs> Uwi kami ngayon ng Marinduque, no? Uh, alas diyes na ng gabi. Nanggaling pa kasi kami ng Taguig. Uh, umalis kami doon alas diyes. So, gabi na kami bumiyahe para walang gaanong traffic. Tsaka hindi mainit. No? Ngayon babiyahe kami papuntang Lucena kasi sa Lucena kami sasakay ng barko. Tapos pagdating sa Lucena, sasakay ng barko papuntang Marinduque, no? Ayun, kasama natin yung ano, isang tropa natin na taga Marinduque. Shout out. <laughs> So takbong ano lang tayo muna, takbong pogi lang. Medyo okay na yung daan, wala nang gaanong traffic. Pero hindi pa rin tayo pwedeng rumatrat <laughs> ng rumatrat. Ratratin mo, gaspolin mo na. Nasa ano na kami, ah, Muntinlupa, no? Medyo wala nang traffic. Sana tuloy-tuloy na to hanggang Lucena. So medyo malayo-layo pa kami sa Lucena, no, mga dalawang oras pa. Medyo mahigpit pa rin kasi yung biyahe. Dapat kumpleto ka ng requirements. Kami, bago kami umuwi, kinumpleto muna namin yung mga requirements, yung antigen, uh, swab test, yung certificate of acceptance. Ayun. Yun yung mga kailangan requirements para makasampa ka sa barko. Uh, balak ko rin mag, ano, mag-ikot ng Marinduque, mag Marinduque loop. Uh, ikutin natin yung buong Marinduque. Ay, tok na ako ah. Wala pang, hindi pa nakapagwalwalan. Antok na agad. Medyo okay na dito, no? Hindi na gaano traffic. Tsaka maganda kasi may mga ilaw. Ewan ko lang paglagpas natin ng Laguna. So palamig na ng palamig. Nakakaantok na rin. Stop over muna tayo mamaya. Magkakape tayo. Wow! Linis tong kalsada ah. two fifty.
Dito.
Ha?
Ito naman ang sandalan eh. Nakakabit din siya.
Alin?
Ito.
Oh, nakakabit. Pwede ka naman sumandal pero mag-alalay ka lang.
Bara! Gaspol! Solid na oh. Petrol. Nasa Laguna na kami. <laughs> Wala na gaanong traffic. Tuloy-tuloy na yung takbuhan natin. Ayun. Los Baños. Puta, checkpoint boy. Wait lang, wait lang, wait lang. Pauwi kami ng Marinduque, boss. May mga travel pass naman kami tsaka antigen. Okay na. <laughs> Yan eh. Checkpoint sa Laguna. Thank you. Checkpoint tayo, no? Akala ko pipigilan tayo. Sasabihin nila na bawal dumaan, balik kayo sa Taguig. <laughs> Woo! Gaspola na! <laughs> So medyo madilim na yung daanan dito. Wala na mga street light. Ouch! Nakakagulat yung mga lubak. Putang ina. Hayop na yan. <laughs> Gago. Madilim na nga, tapos makakakita ka pa ng kabaong. Pahinga daw muna kami. Gawa ng nakakaantok.
Ikaw ang inaantok eh.
So, inaantok ako, nakakatulog na ako. Pahinga muna kami dito. Malapit na kami sa Lucena, thirty minutes na lang, nasa Lucena na kami.
Pinaasa kami ng five kilometers na McDo, Jollibee, at K F C.
Tara. Thank you, boss, ah. Bigyan ko kayo sticker. Bulakbol.
Thank you po.
Patay. Patay tayo.
Kasi magkasama kayo?
Ano daw? Ano sabi niya? Sa?
Diretso.
Woo! Dito na tayo sa pier mga kabulakbol. Wala. <laughs> Pogi mo. <laughs>
Ano, Kuya Jay?
Sabi ko, shout out sa inyo. <laughs>
Marinduque?
Tagalangit, patawid. Pag-training ninyo mga. <laughs>
So medyo mahigpit pa dito, no? Madaming requirements <laughs> bago ako makatawid. Isa na din yung antigen. Tapos, uh, Certificate of Acceptance. Tsaka S-Pass. S-Pass, yun po yung ano, form na manggagaling sa L G U. Tapos, fill upan mo yun ngayon. Ilalagay mo doon kung bakit ka papasok ng Marinduque. Ah, tulog. Tulog si ate. Yes po.
sixty-five po.
sixty-five. So, magbabayad muna tayo ng sixty-five. Para saan yung sixty-five po?
Ah, uh, para po sa motor, bayad P P E.
Ay. Yeah. Thank you. Okay na to, ate. L S I po. Antigen. S-Pass.
Ano sabi doon?
Mamaya yun sa loob na yun. Trace up.
Kuya dito. Thank you, kuya.
Okay na yun, sir. Thank you po. So, ayun o. Nakalusot kami. Ay, sir, sir. Sir. Ito binigay sa amin.
Ah, Star Road, Star Road po yan. Okay, sige po, chinek ko lang at hahanapin sa kabila ko.
Hmm. So, ayun o. <laughs> What's up mga kabulakbol? Nasa pier na kami. Pasakay na kami ng barko. Here we go again.
Baba muna ako kayo.
Ha?
Oh guys, naglalakad na po siya. Ang aming team.
We are team.
Eh. <laughs> Oh, medyo madulas po dito ngayon.
So,
Yan yung mga daanan namin. Yan. Yan yung ano. Ayan na. Wow. Wow. Ayan, dito na kami sa barko ngayon. Aakyat kami sa third floor. Ito yung, ayan na yung tubig, di ba? Ayan na kami. Dito na kami, oh. Dito na kami sa loob.
Yo. Ayun, time check, alas kwatro na ata ng madaling araw. Nandun yung mga motor namin. Mag-aalas kwatro na. Hahanapin natin yung mga kasama natin. Kakain daw eh. Ayun sila! <laughs>
<laughs>
Magkano daw to?
Ano yan?
thirty.
Buksan mo na.
Pagkain reveal.
Ha?
Pagkain reveal.
Bili ka pa isang ganun.
Pagkain reveal.
Sana. Kay baby boy.
Paluto. Kain muna, kain. So, ayun yung food namin. Kanin tsaka corned beef. <laughs> Ano?
Ayun na yung truck. B, tsaka ko dyan, B.
Di ba may ano, may dala kang tubig na pang... Basta, dapat dinagdagan natin to C R na pwede na yun. Nawasa.
Yo, what's up?
Tama din.
Medyo malapit na tayo, yo. Ayan o. Oh. Medyo malapit na kami, guys. Yo, what's up?
<laughs> The longest.
Yo, what's up mga katolongges? Yo, what's up?
Eh, bebe mo, nahanap.
Yo, what's up?
Po ang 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 prescribe po ng
Yeah. Nandun yung motor namin, oh. Ayun, oh. Sa baba. Sa pinakaharap.
Opo. Pwede po kayo, ma'am.
Bakbakan rides na naman. So, iikutin natin yan. Sa Marinduque Loop tayo.
Di ba po nag-orientation tayo sa part nakaraan?
Marinduque Loop.
Sa N G Os naman po ngayon.
Yun oh. <laughs> Kababa, kakababa lang namin ng pier, so nakalimutan ko buksan yung camera kanina, hayop na yan. Eto na, paangat na kami ng ano, paangat na kami ng buwak, no. Mula dito sa pier, ah, uh, babiyahe pa kami ng mga isang oras hanggang sa Buena Vista, sa pinaka-destination natin. One hour mula dito. So gas, gaspola na naman to. Medyo maganda yung kalsada dito, no. Sarap ng hangin. Solid, baby. What's up, Marinduque? Bulakbol here. Ayun, may gasoline station na dito. <laughs> Sarap bumaking dito, man. Pulido yung daan. Ah. Alright. Banking is real. Oh, dulas, oh. Sarap humiga, man. Kain ng linya. Oy. <laughs> Tuloy yan. Smooth na smooth, man. Asfalto ba? <laughs> Sa huling huling uwi ko dito, hindi pa gan kaganda yung daan, no? Hindi pa siya ganito asfalto. Medyo rough road pa siya ng konti. Pero ngayon, sobrang solid na. Ayan, oh. Ayan yung pier. Asfalto na siya ngayon, kaya medyo swabe na yung mga likuan natin. Medyo nakaka-overshoot lang. <laughs> Oh, alanganin, no. Puta, higang-higa eh. Ah. Napaka-smooth, man.
Sarap ng mga ganun. Hindi ko alam kung madadaanan natin to pag nag-ano tayo, pag nag-Marinduque Loop, no? So, kasi ikot tayo ng ano, Santa Cruz. Santa Cruz, Torrijos, Gasan, Buenavista. Iikutin natin yung buong bayan ng Marinduque. Lahat ng bayan dadaanan natin. Ganda oh. Wow. Naalala ko, para may picture ako dito dati. Saan part ba yan? Dito ata. Dito may picture. May picture ako dyan eh. <laughs> Ganda. Parang sarado. Puro bangin. <laughs> Pag nalaglag ka dyan, bangin babagsakan mo. Suabe lang. Ah. Nasubukan ko rin dumaan dito ng madaling araw. Walang street light. Sobrang dilim. No. Dito ako nagsimula mag <laughs> motovlog eh. Ito yung pinakaunang upload ko tong lugar na to. Cellphone pa yung gamit ko nun. Sobrang dilim dito pag gabi. Smooth lang. Ayun oh. Ganda na rin ng mga kalsada dito. Dati hindi pa to ganito kaganda. Ngayon lawak na. Dati uh, dalawang lane lang to. So ngayon gina ginawa na siyang apat. Lawak na. Woo! So na-excite ako sa ano, sa Marinduque Loop na gagawin natin. <clears throat> Yo, solid baby. Ang linis ng kalsada, men. Walang ka-traffic-traffic. Sana all.
Ah, sarap magwalwal. Kasi ano eh. Uh, huh. Pati si Bios. Gaspola na! Oh. Puta na. Slow down. Checkpoint. So, nasa ano ba tayo? Nasa Boac na ba tayo? Boac. Walwal na oh. Buena. Buena Vista. Sana all may jowa! <laughs> fifty-five minutes pa mula dito. Mga isang oras din pala. Ito si R J, kabisado niya ata yung ano dito. Ah, ito yung pa Santa Cruz. So pag inikot na, inikot yung Marinduque, dyan ang daan. Dito ang labas. Tama ba? Tama ba yung sinabi ko? Nasa Boac Marinduque na tayo na Boac Marinduque. So, meron part dito na ano, parang nasa Vigan ka. So, medyo hindi ko pa rin kabisado to. Nakailang balik na ako dito pero hindi ko pa rin siya kabisado, no. Lagi pa rin akong nakamapa pag umuwi dito. Marinduque for life. Uy, walwalan na sila idol, oh. Kabisado na nila ata yung daan eh. And I think I'm falling. Ayan, naka V two and Max. Idol.
Pasukan mo ng alanganin. Woo! Sarap oh. Marinduque vibes. Ay, oo nga pala. Oh, wala nang tubig yung ilog. Natuyo na. <laughs> Natuyuan na yung ilog nila. Ouch. Bagong espalto to ah. Yan o, Bayan ng Boac. Pamahalaang Bayan ng Boac. Nasa Boac na tayo. Hahanap muna tayo syempre ng pasalubong. Katedral. Bili muna tayo pasalubong, no? Oy. Oy. Oy.